I see people have
May drug addict tayo.
Pinatay ako. BBM.
51 billion.
Lang nawala.
Kinilala ng US State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Francis Leo Marcos laban sa isang politiko. Eto, nagkainitan nga daw ba o nagkaroon nga ba ng matinding away sa pagitan nga ng sinasabi nga nitong ni Francis Leo Marcos na magkalapit na magkaibigan pero nagkainitan at nag-aaway dahil daw sa pera. Pero may katotohanan kaya ito? Ito paglilinaw lamang ito galing kay Francis Leo Marcos na sinasabi nga nila na kamag-anak daw ng mga Marcos pero tinatanggi nga ito ng mga Marcos. Panoorin natin.
So, ay, good morning ho. Maganda umaga. Anyway, Francis Leo Marcos here. So, merong lang akong concern regarding dito sa picture na to. Ayan. Si Mayor Ed Custodio. Unang-una, wala naman kaming pinag-awayan yan. At oo, kakilala ko yan at kakaibigan, matagal na panahon na dahil ako'y tumira sa GMA Cavite. At the same time, eh, yung kumakalat na balita na kami nag-aaway sa pera, ako na magsasabi, kung sandamakmak ang pera ko, sandamakmak din ang pera niyan.
Yun talaga yung pinakapunot dulo ng kayabangan na sinasabi nga ng mga tao na ang yabang nitong taong 'to kasi walang tigil ho talaga ang pagmamalaki nito ni FLM na sobrang dami ng pera niya. Hindi ko alam, wala akong idea kung ano yung mga negosyo niya, kung bakit gano'n sobrang dami niyang pera, 'di ba? During pandemic, sobrang bilib ako dito kasi nga namimigay, pero at the same time medyo nayayabangan ako konti, 'no? Pero wala, eh, kahit gano'n na mayabang pero at least nakakatulong, 'no? Pero unti-unting lumalabas yung tunay na dahilan kung bakit niya yun ginagawa. Ayun nga, nagkaroon nga ng mga issue, nagkasuhan, nakulong nga siya, tumakbo, natalo, at eto nakalaya. Pero grabe, 'di ba? Kung sandamakmak ang pera ko, mas sandamakmak ang pera niyan. Eto walang duda mga kapare, sandamakmak ang pera ng isang politiko. Walang duda dun, 'di ba? Sandamakmak talaga ang pera ng mga politiko. Kahit nga yung mga mayor, 'di ba? Kahit from local to national, even the barangays, no? Sandamakmak ang pera ng mga yan. Alam niyo na kung saan nanggaling. Hindi ko naman po nilalahat, no? Kasi may mga politiko pa rin naman na matitino. Okay, marami po dyan. At yung iba naman, mayaman kasi nga daw mayaman yung kanilang pamilya bago pumasok sa politika o kaya may mga negosyo. So, kahit saan dyan, depende.
Ayon. Now, merong lumabas dito na parang warrant of arrest ni Mayor Custodio, ayan, ya, warrant daw, kuno, at pagkakaalam ko ito ay tapos na. At ginamit lang tong warrant na to nung election para ma-disqualify siya. But at the end of the day, hindi naman nagtagumpay yung mga gumawa nito sapagkat siya ang nanalong mayor ngayon ng General Mariano Alvarez Cavite. So, again, yung sinasabi na kami magkaaway, ay hindi ho kami magkaaway. Oo, wala ho kami pinag-aawayan yan. At yung sinasabi din na kami nag-aaway sa pera, ay hindi ho. Ako ha, masasabi ko sa kanya, kay Mayor Ed, partner, sandamakmak ang pera niyan. Ngayon, siya ang tanungin mo kung gaano rin karami yung pera ko.
Alam niyo sa totoo lang, medyo nayayabangan talaga ako pag sinasabi niya, sandamakmak ang pera ko. Pero eto wala akong makita kung ano yung specific na negosyo nitong ni FLM kung bakit sandamakmak yung pera niya. Dati kasi nung pandemic to, kasi maraming kumu-question kung nasaan galing yung pera niya, bakit ang dami niyang pera. Tapos sinasabi niya sa ilang mga interview kasi kamag-anak daw niya mga Marcos at sa mga Marcos daw galing yung pera niya. Pero kapag nagtanong ka sa mga Marcos, no, sinasabi nila na hindi na kilala itong taong to, no? Wala silang pakialam dito, wala silang connection dito, at kailanman ay wala silang ugnayan dito. So magtataka ka, saan nanggaling ang pera ni FLM? May mga negosyo ba siya? Anong nangyari? 'Di ba? Paano na kung tunay ba siyang mayaman na mayaman? Pero on the other hand, sa politiko, sa kaibigan niyang mayor, walang duda doon, mayaman talaga yung mga politiko. Kasi dalawa lang naman po yan eh. No, mayaman ng isang politiko kasi pinaghirapan niya yung pera. O mayaman yung politiko kasi ninakaw niya yung pera. Alin man sa dalawang yan, hindi natin alam. Pero 100% sure po tayo na ang politiko ay mayaman, ay ang politiko ay yumaman dahil sa sikap, sipag at tiyaga. O ang isang politiko ay yumaman dahil sa politika. Yun lang. Dahil sa kaban ng bayan.
Hindi naman pwede sabihin kung ako'y magyayabang at siya'y magyayabang. Pero parehas kaming maraming pera niyan.
Ako yung okay naman. Hindi na kasi, Nakakatuwa yun, sinasabi ni FLM na hindi pwede siya ang magsabi kasi ang dating nun ay mayabang siya, pero kitang-kita naman po mga paring na nagyayabang na siya mula nung una pa lang, umpisa pa lang, nagyayabang na po talaga siya. Pero okay lang yan, okay lang.
At yun lang, gusto ko lang linawin yung mga bagay-bagay na yan na kami ay hindi magkaaway. Hindi ho kami nag-away niyan. At when it comes lalo na do sa pera. O, dahil parehas ho kami may pera. At yan si Mayor, takot sa utang yan. Ha? Takot siya sa utang. Yun lang.
Grabe 'no, pareho daw silang mayaman. Okey, ang kumakalat po kasi na balita po dito mga kapare, itong si FLM at itong si Mayor ay nag-away. So nagkaroon sila ng alitan ng dahil nga sa pera. Okey, so hindi ko po alam kung ano yung reason kung bakit sila nag-away ng dahil sa pera, pero based sa mga nababasa kong comment, no, sinasabi nila sa mga komento, hindi ko po alam kung totoo po ito, ewan ko lang. Pero yun nga, nagkaroon daw ng matinding alitan, matinding away ng dahil sa pera. So lumalabas ay meron po dun yung, so lumalabas meron po ugnayan dun yung utang. Kaya hindi ko alam kung sino sa kanila dalawa yung nagkaroon ng malaking utang sa isa't isa na humantong sa matinding away. At ito, sumasagot na si FLM, sinasabi niya na hindi daw yun totoo and we don't know kung nagsasabi siya ng totoo, pero kayo pong tatanungin ko mga kapare, no? Saan ba nanggaling yung pera ni FLM? Kasi nakikita ko sa mga live stream niya dati, namimigay siya ng pera, 1,000, 5,000, 10,000. Pero bakit sa kabila ng mga binibigay niyang pera, ba't marami pa rin galit sa kanya? Ba't napakarami pa rin tao ang naiinis, nayayabangan pa rin sa kanya? Oo, andun na yung kayabangan, no? Pero nagbibigay pa rin ng pera. Eh, di ba sa mga Pilipino kapag nagbibigay ng pera kahit mayabang ay hinahangaan na, di ba? Like nung pandemya. Nung pandemic pa lang po, mayabang na talaga itong si FLM. Pero bakit marami pa rin humahanga sa kanya? Kasi nga nagbibigay siya ng pera, pagkatapos kahit na medyo maiinis ka talaga no, sa mga ginagawa niya. Lalo na nung sumasakay siya sa truck tapos umagang-umaga mag-iikot sa mga subdivision, hinahamon yung mga mayaman, mayaman challenge, so maraming mga kumagat at maraming mga tumulong. Pero sinasabi nila ginagawa lamang ito ni FLM for publicity kasi nga may balak tumakbo, which is nangyari nga, no? Nung makulong itong si FLM, nung maaresto, tumakbo siya sa pagka-senador. Pero anong nangyari? Wala po gaanong bumoto sa kanya, bagsak ang kanyang votes. So wala po gaanong bumoto sa kabila ng ingay ng kanyang pangalan sa social media dati, talo pa rin siya. Eh wala, di ba?
Kasi nga naman, napaisip ang mga tao, anong gagawin mo sa loob ng Senado? Wala ka namang alam. Pero sana ganyan tayo sa lahat ng mga politiko, eh, no? Anong gagawin mo sa loob ng Senado? Eh, wala ka namang alam. Pero wala, eh, binoboto nyo pa rin porket sikat.
Linawin ko lang ha, hindi ho kami nag-away ni Mayor. Hindi ho kami nag-away niyan. Lalo na sa pananalapi. Ayan. So, sa mga taga-suporta ko dyan, sa General Mariano Alvarez Cavite, eh, itong mensahe na to, gusto ko malaman nyo na kami walang pinag-awayan yan. Okay? So, kung merong mang naninira dyan, eh, nasa sa inyo na yon. Kayo na yung humusga. Pero ako na magsasabi, maayos na tao naman yan.
Ayun, so yun mga kapare, no, sinabi na ni FLM ang totoo. At kayo ang tatanungin ko kung nagsasabi kaya ng totoo itong si FLM. May katotohanan kaya ito? Comment down below, pag-usapan natin yan. Don't forget to like and subscribe. Bye!